Meron lang po ako idadagdag doon kay DS kasi may sinasabi po nila, I think they're projecting na binubuli sila ng House, no? So, pagkakalam ko, Boss DJ, kasi sila po yung sinasabi na may mandato sila malaki, 15 million pa nga yung mga boto nila. Meaning to say, they're popular than us. So bakit namin sila mabubuli? All the media, I mean, so with all due respect, whenever they hold press conference or magsabi sila ng ano, dagsaan sila because they're national leaders. They've been looking, the people are looking, when we actually look at them like a source of inspiration. Tapos sinasabi nila kami, no, wala ho sa amin ang nambubuli kasi hindi ho mabuli ang isang tao na mas, according to their logic, mas superior <laughs> kaysa sa'yo. So I think it's not fair to say na ganun-ganun lang. Ang dali lang nga na sila sabihin sa amin. Sabi nga ni Boss JJ, DS, na maliit yung tingin kasi mga district representatives, no? So paano mabubuli ang isang bagay? Halimbawa, bubuli ang mas according to their own interpretation, no, a weaker one cannot bully the bigger one. As simple as that. So tama po yung sinabi ng aking mga colleagues dito. Let's start to lay down, go back actually to the very essence of why we have two chambers in the legislature, no? Para po may respeto at may galang sa bawat isa at maging careful po tayo sa mga ating sinasabi. Dahil pag ikaw po ang nagsabi ng isang bagay na nakakasira sa integridad ng isang institusyon, lalong-lalo na sa personalidad ng isang tao, mahirap na po bawiin yan. So, kaya nga po sabi ni, pero kami, sabi nga ni Boss Paolo, kami, willing naman kami, we're open ano arms eh. Should they want to, by 2028, no? Sabi niya, may election daw eh. Open arms naman po. 25, no? Oh, yeah. So, ganun lang po ang idadagdag ko sa sinabi po ni Boss DS.